Welcome back dito sa... Yeah! Dito sa Bagong Buhay, dito naglalaro mga dating kriminal pero ngayon ay nagbabagong buhay na para matapos na ang kanilang pinagdudusahan na mga krimen. At kagaya po ng naikwento natin kanina, sa round one, ang mga players po natin ay mga dating hold-upper. Yes, kaya nakatakip ang mga muka nila. Pero ngayon dito sa round two, ipapaalis na natin ang mga mask nila para mas makilala natin sila. Mga players, pwede nyo nang tanggalin ang maskara ninyo. Ah! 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 Ay, sorry, sorry, sorry. Sorry po, uh, medyo kinabahan ako dahil tatlo sa kanila kilala ko eh. <laughs> Na-hold up na ako ng tatlong yan eh. <laughs> Pero okay lang, naalala ko na nandito nga pala sila dahil sila ay gustong mag... Yes! Kaya simulan na natin ang round two! Okay, kanina sa round one, nagtay ang score nila. Meron na silang take fifty points each. Kaya dito sa round two, malalaman natin kung sino ang mananalo. Multiple choice lang naman to. So simulan natin. Are you ready, guys?
Yes.
Ready na kayo?
Ready, ready.
Hintayin nyo, hintayin nyo i-acknowledge ko kayo bago kayo sumagot at sabihin nyo yung letter ng sagot natin. Okay? Ready? This is question number one. Kapag nango-hold up ka, ano ang karaniwang sinasabi mo sa biktima? Letter A, ito ay hold up. Letter B, excuse me po, pwede ba kitang hold upin? Or letter C, hold up to, ready and go! Team A.
C, hold up to!
Ah! Wag ba? Wag ba? Ay, ay, nako, sorry. Sorry, sorry, sorry. Medyo nagulat ako. Akala ko ino-hold up na naman ako kagaya ng dati. Sorry. Anyway, letter C is the correct answer. twenty points for Team A.
Babawi, babawi tayo, babawi tayo. Babawi tayo.
Okay, Team B, bawi tayo. Eto na ang next question. Kapag nang-hold up ka, anong inuutos mo sa biktima na itaas? Letter A, taas ang buhok. Letter B, taas ang kamay. Or letter C, taas ang sweldo. Go! Yes, Team B.
B, taas ang kamay!
Ah! Wag ba? Wag ba? Hindi ba kanay? Ay, sorry, sorry. <laughs> Sorry talaga. <laughs> Medyo ninervous talaga ako sa hold-upper experience ko. Last week, alam niyo, contestant namin dito, snatcher, hindi naman ako ganito. Pero ngayon talaga, takot lang siguro talaga ako sa hold-upper. Anyway, letter B is correct! Oy!
twenty points each. So far, meron ng tig seventy points ang bawat team. Dito na natin malalaman kung sino talaga ang mananalo. This is our final question. Makinig na maigi. Are you ready, guys?
Ready!
Ready! Ready, ready, ready!
Okay, here's the question. Ano ang karaniwang ginagamit ng mga hold-upper kapag sila ay nang-hold up? Letter A, baril. Letter B, kutsilyo. Or letter C, saging. And go! Yes, Team B.
Yoy!
A! Baril!
A, baril is correct!
Hey, baril!
Congratulations, Team B! Kayo mag-uwi ng one hundred thousand pesos!
Hindi, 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 hindi. Sandali, sandali!
Yes, yes.
Ala, ay, alam ko ginagamit ng ano ng ambarel sa pang-holda, pero sa totoo lang, mas madalas ang kutsilyo gaya nito.
Ah, <laughs> well, uh, <laughs> uh, uh, hindi pwede kasi sila ang nanalo.
Kami mag-uwi dapat ng one hundred thousand.
Wala kami pake!
Oo, oh, kami nanalo.
Hold up to!
Oh, hold up to!
Wag po!
Hold up! Hold up to!
Hold up!
Ano po?
Sino panalo?
May five hundred thousand yan!
Sino panalo? Panalo?
Ano po? Kayo panalo!
Oh, oh, ikaw!
Kayo sa inyo na lahat! Sa inyo na!
Wala!
Sa inyo na!
Wala!
Kunin nyo na!
Wala! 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 Wala!